Ano yan?
Si Kuya Ares umiyak na.
Oh. Oh.
Gawa to ni Kuya Jerron, pati ikaw.
Mali ko bang si A J gusto na si Kuya Jerron? Oh.
Ano ba yan?
Ito kasi, pinapanood yung ano yung video, video ni Ares.
Tingnan mo to, si Kuya Ares umiiyak oh.
Oh.
<laughs> Uy, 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 uy.
Tuwan-tuwa pa talaga oh. Sulotero kasi ito eh.
Iyakin no.
Kupal ito eh.
O ano naman? Ano naman sa'yo?
Ano?
Pakialamero ka din eh, no? Ano ba ginawa ko masama? Wala nang kinukumusta ko lang naman si A J. Ano, mali ba yung gina- kinakamusta ko lang yung best friend ko? Malay ko ba kung inaalagaan pa siya ni Ares o pinapabayaan na siya? Kasi kung hindi na siya inalagaan ako, na mag-alaga sa kanya! <laughs> Eto pala, chinat ko kanina si A J. Nag-send siya daw, sabi niya, andito ako sa derma. Ay! Alam mo kung ano ginagawa?
Alam ko na, nagpapaganda.
Ay! Para kanino?
Sa'yo.
<laughs> Guys, kung sa tingin nyo may gusto na ulit sa akin si A J, pusuan nyo!
Mo. Puso.
Paharak nyo.
Kung wala naman, i-like nyo na lang.
I-like nyo.
Huwag nyo nang tawanan, nagigigil ako.
Huwag naman tumawa.
Tawanan nyo.
What's up, neighbors? So ngayon today, pinaglinis ko si Giancarlo ng aming bahay. Gawat kasi yung bahay namin. Dirty na, dirty house na to. Kaya pinaglinis ko siya para ma- maging malinis, syempre. Oh.
Oo.
Uy, Carlo!
Ano?
Sabi ko maglinis ka, hindi hugas ano ka. Ano bang ginagawa mo?
Go.
Walis ta- ay, walis tanga yan eh.
Tingnan mo.
Tanga ba? Mag maglinis ka naman, ng mga ayos.
Kupal to.
Pati ano yung pinapanood mo? Ha? Ano yung pinapanood mo?
Tingnan mo.
Ano yan?
Si Kuya Ares umiyak na.
Oh. Ano pakay ko dyan? Ano pakay ko dyan?
Gagi.
Oh.
Gawa to ni Kuya Jerron, pati ikaw.
Ba't anong gawa namin? Mali ko bang si A J gusto na si Kuya Jerron? Oh.
Uy, ano naman yan? Nangingin yung dalawa.
Ito kasi oh.
Ano yan?
Ay, pinapanood yung ano. Ito, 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 ito.
Halika nga dito.
Ay, ikaw ang hawakan mo itong video to.
Oh.
Ano to?
Ano ba yan?
Ito kasi, pinapanood yung ano yung video, video ni Ares.
Tingnan mo to, si Kuya Ares umiiyak oh.
Oh. Oh.
Oh.
<laughs> Uy, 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 uy.
Tuwan-tuwa pa talaga oh.
<laughs> Malay mo kasi si A J gusto si Kuya Jerron na. Oh.
Uy, huwag ko naman ganyan ito naman.
Sulotero kasi ito eh.
Iyakin no.
Kupal ito eh.
<laughs> O ano naman? Ano naman sa'yo?
Ano?
Oo.
Pakialamero ka din eh, no? May gina...
Ano to eh?
Ano ba ginawa ko masama? Wala nang kinukumusta ko lang naman si A J.
Oo, ito.
Di ka nahiya sa ginagawa mo. Saya-saya ng dalawa eh. Tapos guguluhin mo.
Oh.
Oh.
Kinang ina mo, pag sinungalngal kita nito, di ka na talaga sasaya.
Ma, ano, manakit.
Malay mo na wala ng feelings si A J kay...
Tsaka, ano, mali ba yung gina- kinakamusta ko lang yung best friend ko?
Ano mo?
Malay ko ba kung inaalagaan pa siya ni Ares o pinapabayaan na siya? Kasi kung hindi na siya inalagaan ako, na lang mag-alaga sa kanya!
Ina mo, dibdib nga talikod eh.
Oo.
<laughs> Wag na,
Ina to
Ba't ako?
wag mong anuin yan.
eh.
Eh, ikaw, ano ba pakialam mo kung may, kung may ginagawa man kami o wala
Oo.
Tama ba yung kamustahin mo araw-araw?
ni A J? Oh, bakit bawal?
Parang iba na yan ah.
Oh, inggit, inggit.
Inggit ka lang eh, wala lang kumukumusta sa'yo eh.
Baka gusto mo siyang
Uh,
Tumingit sa inyo.
kamustahin eh.
pag inggit, pikit. Uh, masyado kang ano eh.
Hindi naman ako nangagaw ng may jowa.
Oo, kay ina to eh.
Ikaw, konti na lang, mapupuno na ako sa'yo.
Tumimik ka na, maglinis ka lang. Gusto mo, gusto mo...
Ba't totoo? Oo.
Gigil na ako sa'yo. Kinang ina mo ka.
To.
Carlo, gusto mong kiligin? Ito, kuryentehin kita.
Uy, fuck. Huwag kuryentehin.
Ina ka eh.
Ba't wala ako kuryentehin? Hindi kasi, eto pala, chinat ko kanina si A J.
Kupal to. Oh.
Nag-send siya daw, sabi niya, andito ako sa derma. Ay! Alam mo kung ano
Sa'yo ko talaga.
Alam na, nagpapaganda.
ginagawa? Ay! Para kanino?
Sa'yo.
Ay! Papaganda si A J sa akin ngayon.
<laughs> Oo.
Di niya yun ginagawa pag kay Ares, di ba? Sa akin niya ginagawa.
Oo.
Sa tingin ko nga, may gusto na naman ulit sa akin si A J.
Sa'yo lang.
Lakas mag-imagine.
Kulit talaga nito eh.
Pag sinuntok kita ng malakas talaga, tingnan mo.
No? Ang kulit din eh, no?
Gigigil na ako sa'yo, ha?
Ang ina to eh.
Pwede ba huwag ka muna makialam kung anong kung anong
Lagi tumihimik eh.
Oo na.
mga nalalaman mo dito lang, ha? Huwag kang kung ano-ano pinagsasabihan mo, ha? Nanggigigil ako sa'yo. Ayan, ayan guys, eh, sa totoo, dito ka, lapit ka.
Trip. Sabi ka, ang ina mo.
Sa totoo, yan, hawakan mo, yan.
Baka mo ayusin mo.
Guys, kung sa tingin nyo may gusto na ulit sa akin si A J, pusuan nyo.
Pusa.
Haharak nyo.
Isa pa. Kung sa tingin, ayan, ulitin ko ha.
Kulit mo, no?
Sa tingin nyo may gusto na ulit sa akin si A J, pusuan nyo. Kung wala naman, i-like nyo na lang.
I-like nyo.
Huwag nyo nang tawanan, nagigigil ako.
Huwag naman tumawa.
Tawanan nyo.
Oh, nagigigil ako sa'yo eh.
Seryoso kami dito eh.
Kala nyo nakikipagbiruan eh. Tapos kung saan-saan nyo pa sinishare eh.
Hmm? Huwag naman mag-share.
Pungalngalin ko kayo eh.
Tama lang naman sa bayan si Lisher to ah.
Uy!
Hindi, joke lang.
Gusto mo kiligin?
Hindi.
Kinang ina mo ka. Ina mo, patay mo na yan!